Sa aking pagpatuloy sa kwento ko tungkol sa aking experience sa engkwentro sa Balatanay, Isabela City, Basilan noong taong two thousand one, kami ay pa-approach doon sa isang bahay. Ito, magkaharap sila na bahay, meron sa kaliwa, meron sa kanan at may daanan sa gitna nila. And doon sa unahan ng konti, ay merong malaking puno na sampalok. Sabihin natin about, uh, ten meters na hindi rin kalayuan doon sa bahay sa kanan. And further, doon pa sa dulo-dulo, malapit na ito sa dagat, about, uh, another fifteen meters away, ay meron na naman isa pang konkreto na bahay. Yan, doon kami doon sa gitna at naka-spread out na yung aking mga kasama. Nasa aking kaliwa si Sergeant Tyros, yung kanyang team. Ako nasa gitna, uh, nasa katabi ko doon ay si Ka Leonardo Orozco. Sabi may antingan daw siya. Sa aking likod ay uh, si Corporal Cuevas, yung aking ratelo, o siya yung aking radioman dahil uh, siya ay parating katabi sa akin kapag mayroon akong tatawagan. At mga sabi natin fifty meters sa aking kanan, pero hindi ko na masyadong nakikita, nasa peripheral, yun naman ang team nila Sergeant Panganiban, nila Sergeant Galsim, Sergeant Bulawan. Ando naman si Sergeant uh, Soberano, no? Yung dati kong tao na nasa liaison na gustong sumama at makikidigma. So ngayon naglalakad na kami. Ang nakita ko sa harapan ay tao na nasa likod siya ng mga halaman, decorative plants, at uh, banda dito sa lampas ng tiyan niya yung, yung mga halaman, mayabong yung mga halaman, kaya hindi ko masyadong makikita kung siya ba ay may armas o wala. Pero tila hindi madrawing yung kanyang mukha, tumititig siya sa akin. Ako naman ay naka-low carry yung aking E U G Steyr. Pero loaded yon yung aking E U G Steyr kasi siyempre pa, pa-approach kami sa, sa area na kung saan yung sektor na yon ay may nakita doon sa bandang school na may naglalaba, may naka-military uniform na pantalon ang lower. Ngayon, yung aking ratelo, uh, around fifty meters pa lang kami noon, kalabit ng kalabit, sir, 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 sir. Pero putol naman yung sentence niya, sir, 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 sir. Hindi niya masabi ang anong ibig niyang sabihin. Di ko ano, ano, ano. <laughs> Naka-low carry lang ako, ganyan.
Uh, around twenty-five meters away, sabi na, sir, sir, may baril, may baril, may baril. Eh ako naman, uh, ayokong tipong magkamali ako, babarilin ko. Sigurado ako na kumbatan ba yon o Abu Sayyaf ba talaga yon? Dahil alam naman natin diyan sa Basilan, karamihan ay uh, tipong hindi sila ganun ka-friendly sa mga sundalo. It is because of their past experience, sila ay naging uh, biktima yung uh, kanilang mga magulang siguro. Ang kwento nila ay tungkol sa sundalo, ganito, namamana nila kung meron ba silang galit o kaya takot sa sundalo. Uh, around uh, another five meters ako naglalakad ganyan, nakita ko nakataas ng kanyang M fourteen sa akin. Ako nakababa naman, pero naka, nakatutok naman ako sa kanya actually. Nakatutok ako in the sense na is nasa general direction yung uh, aking baril dahil naka-low carry ako. Nung nakita ko na tumutugtog siya sa akin tapos nanglilisik yung kanyang mata, pinindot ko, parang instinct na lang sa akin yun eh. Uh, survival mode ako at saka wala na akong magawa, hindi na ako makadapa, nakatayo na lang ako. Pinindot ko kasi pipindutin mo lang yung uh, safety, no, ng uh, U G Star. Pag pindot mo, pwede mo na yan siya kalabitin. So pinindot ko siya, diretso kalabit, pung, pung. Semi-auto lang gamit ko. Pung, pung. Tapos kitang-kita ko yung ano, tumba siya. Tapos yung kanyang magasin tumilapon. <laughs> May tumapon na gano'n. Nakita ko tumapon ng magasin, tumba na siya doon. Pero kita ko buhay-buhay pa siya, nasa likod siya sa mga puno doon sa baba. Ngayon, nakita ko dito sa kanan naman, napalingon ako sa, sir, meron pa, meron pa, sabi naman ni Cuevas. Si Orozco, na, tumakbo siya sa, doon sa may, ano, sa may bahay na may semento. Uh, ang layo niya sa akin, around, uh, sabihin natin, five meters. Nag-cover na kaagad siya kasi may, may biglang bumangon, nakaduyan pala yun. Yung may sampalok na sinabi ko, may nakaduyan doon na isang Abu Sayyaf. Bumangon siya ganun. Anya, tapos nakita ko sa ilalim ng duyan niya, andon ang kanyang machine gun. <laughs> Ganyan. Tapos nagsimula ng putukan eh. Pung, pung, pung. Tapos pinutukan ko, no? Nilapitan ko. Pung, pung. Andun siya sa duyan niya, no? Alam, umuulan na ng bala eh. Ah, umuulan na ng bala. Gumilid na ako dito sa ano, gumilid na ako dito sa may katabi ako ni Orozco, no? Gilid, gumilid ako doon. Ngayon, ang problema ko, kasi, kumbaga, kung ito yung aking tinaguan, nandito ako, ang kalaban andito. So, kung i, kung in, kasi right-handed ako, mal- malaki ang ma-expose sa aking katawan. So kailangan kong ilipat, no? Hinubad ko yung ano ko, hinubad ko yung backpack ko, iniwan ko. Then yung baril ko, tinanggal ko yung uh, aking sling, nilipat ko. Uh, ginawa kong weak hand carry para kunti lang i-expose kasi dami na ng ano eh, kumakalansing yung mga bala doon sa wall eh. Uh, grabe ng putok. And sila, ang dami pala nila doon <laughs> sa mga ano na yun, tulog pala sila. Uh, kami ang nakagising, ako ang nakagising sa kanila dahil sa putok ganyan. Tapos doon sa uh, sector nila Galsim, nag, nag-start kasi yung kaharap nila doon, siyempre mga Abu Sayyaf na yun, nagkaputokan na rin sila doon. Pero I'm very sure, I fired the first shot. <laughs> No? As the company commander, I was the one who fired the first shot. Ngayon, noong uh, andito na ako sa likod ng puno, na diretso sila, nakita ko si Tyros. Tyros, cover, cover. Kasi grabe, di na siya makalabas doon. I think tatlo silang tao doon sa niyog na yun. <laughs> Andito sila around sa kakalayo at sinisilip kong ganyan. They were about ten meters away. Hindi sila makatawid kasi maganda ang cover namin eh. Uh, dito, sementado na bahay. Um, yung kung saan natumba yung una kong nabaril, andun yung kanyang M fourteen, ay andun siya sa, ano, may mga kasama rin siya doon. I-concrete din yun na building. Kaya lang, uh, yung concrete building, may part naman siya, puro hollow block lang. Tatagos yung bala doon eh. May namumutok naman doon. Kaya lang, hindi, sila, hindi rin sila makapwestong mabuti. Um, dahil partly, uh, partly concrete lang yung bahay niya. So, yung iba, nagkalat na na sila doon. Andun na sila sa mga niyog. So, ako, ako dito, kasi nakuha ko na yung, na, na, nabaril ko, natumba ko na yun. Yung dito sa harapan ko. Nakikita ko yung machine gun, ganyan. So, sinusuppress ko kasi nakita ko yung may humihila sa kanya. Humihila, binabalik ko, pugong, pugong, pugong. <laughs> Hirap ako. Ito nga, eh, hindi ako masyadong nag-training sa weak hand shooting eh. Doon ko na, na-realize napaka-importante pala. So, kin- kinakaliwaan ko siya, hindi, hindi na ako nag-sight dahil meron ding bumabaril sa akin. So, yung mga tao ko, doon sila sa kabila, uh, kasama ko noon si Private Kitong, si sila Arancilio, uh, si uh, ito si Ka Leonardo Orozco, sila Sadin Kipot, kasama sila Kipot, kasama ni Tyros, katabi niya doon <laughs> sa puno ng niyog, hindi na makalabas doon. And uh, about, siguro sabihin natin, fifty meters behind us, andun yung seven Company at saka yung fifteen S R Company. May dalawang kumpanya pa sa likod ko, pero yung company na yon, uh, sabihin ko sa inyo, uh, they should be platoon size, thirty-five, thirty, so around seventy, seventy pa yun nasa likod ko. Hindi rin sila makatawid. Kasi na-sandwich din sila. May high ground doon. Yun yung budbulawan na sinabi ko. May high ground doon. May laman yun. And uh, yung Abu Sayyaf na andito sa, uh, gusto nilang paikutan ang, ang grupo ko.
Pero may tao pa ako sa likod, no? Gusto nilang paikutan. Mayroon din nagkaputukan sila doon sa likod. Sinabi nga namin, oy, baka kami na yung binabaril. Ba't may bumabaril galing sa likod? Ang, uh, ang katotohanan pala doon sa sitwasyon ko, sa Budbulawan, uh, around, uh, sabihin natin, one hundred fifty meters air distance from my location, may high ground doon, andun yung sila Gracia Burnham, ano yung may hawak sa kanila. Andun sila Abu Sabaya. Yung mga kasama nila andito sa baba. Uh, I'm not sure kung sino yung commander andito sa baba nun. Andun sila sa taas. Um, sila ang nakapwesto doon sa Budbulawan na yun. Maro-maro talaga itong si Sabaya na to, eh, yung mga bata niya nasa baba. Uh, sabihin natin, forty to fifty na Abu Sayyaf yung andun nakaharap namin. Kami ay isang platoon lang kami. Mas marami sila sa amin. Ngayon, pinapatatawag ako sa kay, kina kay uh, uh, Lieutenant Opano. Siya yung directly behind me. Sabi ko, bong, bong, if, kasi sila may ano, may granada. Uh, may, sila may uh, uh, dala na, ano nun, uh, may dala na ninety R R, no? So, ando sa likod nila. Sabi ko, itawid mo yung, itawid mo yung ganito, itawid mo yung ninety R R, itawid yung ninety R R. Kasi nakita ko, puro puno eh. Ngayon, nakikita ko, hinuhu, sa harapan ko, malapit lang siya eh, actually. Um, sabihin natin, uh, five to, walang ten meters siya, nakikita ko yan. Hinihila na yung ano, nakikita ko, pana lang niya, binabalik ko, bugong, bugong. Pero sigurado ko, patay na yun. Naka two rounds siya sa akin eh. Bugong, bugong, may mga baril naman sa akin. Takbo naman ako. Ganun naman ako. Ibig sabihin, may naka-line of sight sa akin. Nakikita ko, oh, mayroon palang magandang pwesto doon sa kabila. So, sabi ko, suppress, suppress. Pinasuppress ko, uh, kina Arancilio yung dito sa kaliwa ko para masilip ko naman yung andito sa uh, immediate harapan ko, no? Ayun ang sitwasyon. And of course, sila sa Tyros, nasa likod ko rin, namumutok din sila. Hindi rin pwede akong mag-move na pakaliwa, no? Kasi line of sight nila Tyros yun eh. They were only about ten meters from my from my location sa likod ko. So namumutok din sila, nakakatulong din sila sa akin. Ngayon, nakita ko, yung machine gun, andun pa. Yung tao, wala na, naglalaho. Nakikita ko, naglalaho na yung paa niya. Nag-Allahu Akbar, Allahu Akbar na doon, no? Sa harapan, may, may ano doon eh. May sementadong bahay din doon. Nakita ko, naku, makakapal yung ano da, may semento, makapal. Tapos yung ano, nahila, yung, yung patay, no, nahila. Pati yung isa, yung una ko na baril, actually, hinihila na rin. Ayun, sabi ko, kuhanin natin ang ano, kuhanin natin machine gun nandito sa harapan na yun, kuhanin natin. Ba? Pinuputukan ko, kinakaliwaan ko, bugong, bugong, bugong. Sino kukuha? Sino kukuha? Sir, ako sir. Nag-volunteer si Si Orozco, "Sir, ako sir, kaya ko yan." Eh, naman si Orozco nung gabi, nagsabi sa akin, may anting-anting. "Oh sige, ikaw yung may anting-anting. Ikaw kumuha, dito ka dumaan." Tinuro ko sa kanya, dito sa dumaan sa sila sa kanan side ng building na tinaguan namin, o yung bahay, sementadong bahay. Doon ko sila pinadaan. Itinuro ko si Kato, "Kitong, Kitong, samahan mo si Orozco, samahan mo, gapangin niyo." So mayroon doon parang maliit na kanal, daanan ng tubig o creek ba yun? Doon sila, nagapang sila doon. So pinutukan ko lang, paisa-isa lang, boom, boom, boom. Ginapang nila, nakikita ko. Malapit lang naman actually yun. Walang ten minutes, nakita ko na yung kamay ni, ano, "Sir, nakuha ko na, nakuha ko na," sabi niya. Nakuha na yung machine gun, na dyan, kinukuha na niya. Pinutukan siya ng pinutos, pinutukan ng pinutukan sila Orozco. Nag, nag-cover naman ako, cover, cover, sige pa, cover, cover fire. Andiyan pa naman yung sila Tyros eh. Nakuha nila yung machine gun. Tapos, nung nakabalik sila dito, "Sir, ako ako." Grabe yung tawa ni Orozco. Kasi, ang promise ko sa kanya nung gabi, kapag makakuha tayo ng baril, mayroon body count doon, ipa-special enlist na kita. <laughs> "Sir, andito na, andito na." Na, so, nakuha na ni Orozco. Sabi ko, ma-enlist ka, ma-enlist ka, don't worry. Since uh, nasa sitwasyon na ako doon, na uh, kumbaga, from all directions ay mayroong pumuputok. Kailangan kong reinforcement, no? At ang the best na pang-counter doon sa harapan ko, na andun yung maraming namumutok, yung may simentado doon, ay ninety R R. So, boom, boom! Uh, tawid ang ano, ninety R R, tawid ang ninety. Nakatawid yung, ang unang nakatawid yung bala. Hindi, hindi bala! Yung tubo. <laughs> Yung tubo, nasaan ang tubo? "Sir, hindi makatawid ang tubo." So, pinasundo ko kay Zambrano, si P F C Zambrano, nagsama ko. "Oh, Sandro, sundo, sunduin mo, andun, andun, sunduin mo para samahan, badihan ba? Pero actually, nakikita lang namin, hindi naman malayo eh. Kaya lang nasa open terrain pa sila dahil yung niyog, hindi, hindi ganun kadikit-dikit ang niyog doon. How I wish na tinanim na dikit-dikit, no? Para tawid-tawid ka lang, hop from one covered position to another. Hindi, malayo eh. Tapos may dala pa silang ganyan. Nakita ko yung tropa. So yung bala, sige, tanggalin niyo yung bala, tanggalin niyo sa doon sa kanyang uh, case, no? Tinanggal namin yung bala, habang, habang inaantay namin yung kuan. So, Diyos ko po, si Zambrano na aking pinatawid papunta doon sa ano, tinamaan na sa paa. "Sir, may tama ako, may tama." Hindi na naman na siya na makaano, hindi na makaalis doon. Nakaupo, nakaupo. Pinasundo ko na naman sa isa. "Sunduin mo doon, sunduin. Utos mo ko sunduin, idala sa ano." Mayroon kasi doon isa na may uh, may space siya sa ilalim, sementado rin na bahay, about fifty meters from my position. Sabi ko, doon, dalhin lahat ng wounded.
May dalawang wounded na eh. Si Zambrano yung isa. Tapos yung isa, hindi ko nakamali, taga seven o fifteen yun. Buhatin, papunta doon, buhatin. Buhatin, may nagpabuhat na naman ako. So nagtawag ako doon sa grupo nila, nila Panganiban. Tulong dito, tulong. Yung mga wounded, ipasok, no? Ipasok. Grabe, gra-, nasa, grabe yung putukan pa yan eh, no? From harap, likod, ganyan, andyan lahat. Tawag kay Monsing. Habang pinahakot yun, tawag naman ako kay Monsing. Bok, yung sa likod, may namumutok. Akala ko siyan, hindi naman pala tropa yan. May namumutok galing doon sa high ground. Tinitingnan ko siya sa likod actually. Um, ang height niya, kasi nasa low ground na kami dahil nasa gilid kami ng dagat eh. So, ang height nung ano na yon, it, it should be around forty to fifty meters ang height nung high ground na yon. So, lugi, lugi ako. <laughs> Lugi ang tropa ko sa baba. Nandun kami sa, sa low ground, tinatarget nila kami. Natamaan na si noon, dahan-dahan tinamaan. Si Soberano, tinamaan na sa kamay. Si, meron pa, tinira kami ng M two oh three, si Lisnang. Si Lisnang, patawa-tawa pa siya. Kwentuhan kasi kami after eh. Ang unang tira sa posisyon niya, uh, dumaan doon sa niyog, no? Sa harap, eh, ganun-ganon siya. Hindi siya tinamaan eh. Pero tumama sa niyog yung bala ng M two oh three. Nag-bounce, sumabog doon sa unahan. Maya-maya, may pumutok na naman. Isipin mo gano'ng kagaling. Tumama na naman. Pero dito na sa side ng pinagtaguan niya, napaganon siya na yung kanyang kamay, kinakover na yung mga daliri niya. Sumabog yung, ang tama ni Lisnang, marami dito sa kamay, mga, mga shrapnel na mula sa M two oh three. Kasi sumabog doon sa harapan niya. Maswerte siya, hindi nabulag. So, ganyan. So, yun ang sitwasyon ko. Dahan-dahan, nag-pile up yung aking mga wounded doon. Pinatawag ko si, kuan kami, anting-anting yun. Si, kuan, hanapin, hanapin si Sergeant Legaspi. Hanapin yung si Joe, si Jose Legaspi. Hanapin yung si Joe. Siya ang mag-ano. Eh, kilala ko rin, may anting-anting din yung si Toto eh. Pina, pinasundo ko, sundo. Pag, kasi siya yung medic namin eh. Nag-iisang combat medic ko na magaling talaga yun si Toto Legaspi. So pinasundo ko sa kanya, ganyan. Sus, nabaril si Toto. Sir, tinamaan ako. Nung ano namin, tiningnan namin sa pantalon niya, hindi naman tinablan. Wala mang tama to. Wala mang ano. Nabutas pero wala. Nabutas pero walang ano, napaso lang. Walang, hindi nasugat, ganyan. Okay ka, go, go. Ganito ang combat medic, <laughs> hindi tinatablan. So si Toto, nag, ano pa siya, nagtawag nito, nag, uh, uh, nag, nag, nagbuhat pa siya, tinamaan siya, pero hindi naman tinablan. Nagbuhat siya, siya yung pabalik-balik nagbuhat.
Talagang matindi ang uh, heroism din uh, ng batang yun. So tuloy-tuloy yung ano no, tuloy-tuloy ang pressure si um, kasi pin down yung ano noon, yung seven at saka yung uh, yung fifteen sa likod. Sabi ko kung sino yung available na makatawid, no? Available na makatawid pumunta sa akin. Uh, siguro after uh, halos one hour bago nakatawid tong ninety R R. An hour siguro mga ano na ito, mga bandang alas otso. Nakatawid na yung ninety R R. At nagpa, nag, nagpa, nakapwesto kasi si Arancilio, nakuha na yung machine gun niya, nag-apoy. No? Nag-apoy yung kanyang machine gun. Katabi ko siya eh. Pina, sir, hindi na puputok. Sabi ko, anong silbi nitong recovery natin? Mas maganda pa, malinis pa. Iyan ang gamitin mo. Mali, mas malinis yung, yung ano, yung baril ng Abu Sayyaf, yung kanyang M sixty E three. Mas makinis. Grabe maglinis, mag-maintain tong mga Abu Sayyaf nito. Siyempre, buhay nila yun, di ba? So sabi ko, ito yung gamitin mo. O ginamit ni Arancilio, nagpwesto na naman siya doon. Nagkuha uh, siya ng uh, para sa uh, suppression, no? Kasama nila Tyros. Nag, uh, para makapwesto yung ninety R R. Abot nga, about, about one hour na ito eh. So nagamit namin, tinabi mo na yung machine gun ni Arancilio, gamit yung recovered na machine gun. And then, yung ninety R R gawa, uh, ano, kailangan namin magpunta sa open terrain eh. Eh ngayon, hesitating, siyempre, kasi tung, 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 may puputok ganyan. Sinamahan ko yung dalawa, yung gunner. Dito, sama kayo sa akin. <laughs> Sumama kami doon. So, paharap ganyan. Tinitingnan ko lang kung may, may lalabas, mamaril. Ako ang nagsusuppress din, katabi nila. Oh, sige, putok, yan, fire, boom, boom, sus. Bagting yung tenga ko kasi wala akong earmuff, ganyan. Eh, pumutok sila, halos katabi lang ako. Ah, siguro mga two meters lang ako. Nakaputok ng isa, boom! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sabi ko, na bullseye. <laughs> Na bullseye. Pero putsa, wala na. Ting! Ganun na yung tenga ko kasi nakaputok na, nakatabi ko. Di, ito na. Tabi na naman si, ano, tabi na naman yung ninety R R. Load, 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 load. Suppress kami ganyan. Suppress, suppress, suppress. Isa pa. Mayroon na namang mga wounded doon sa naglagay ng bala ng ninety R R. Nung naglo-load sila, tinamaan na naman. Sabi ko, Diyos ko po, wala nang katapusan ng aking wounded. <laughs> I-request ko si Mudobar, si Monching, nakuhanin niya yung budbulawan. Bo, kunin mo yung budbulawan. By the time, siguro, maabot na nagsampo yung wounded ko. Pero tiningnan ko sila pa isa-isa.
Uh, mga daplis-daplis yung mga tama nila. Pero maubusan na yung ano, yung medic namin, maubusan na na yung mga panggamot si ano eh, Legaspi nun eh. So dandahan na nag uh, ano si ano nagputukan na doon sa likod yung pwesto ni uh, ni Rambo. So dito sa akin, nung yung isa na nagload ng bala ng ninety R R, wounded, di ba? So pinahakot ko na naman, pinahila ko na naman kay Legaspi yun. Pero nakaload na kami isa. Balik dito sa akin, sa tabi dito, balik. Suppression na naman kami. Yung baril ano, malaking tulong. Yung baril ng Abu Sayyaf na nakuha ni Arancilio. <laughs> Ha? Suppression na naman siya. Kami pa, kaputok na naman ang isa doon sa posisyon ng Abu Sayyaf. Yung may isang konkreto doon. Oh, sus. Biglang nagliyab, may nagliyab. Huwap! Nag-apoy. <laughs> Yung bahay nasunog. Nasunog yung bahay, may tinamaan doon. Hindi natin alam kung ano yon. Uh, yung bahay ng tinaguan ng mga Abu Sayyaf. Nasunog. Boom! Parang sine. Ano? Sa harapan namin, sunog. Nako, sunog na. Kawawa naman yung may-ari nito. Pero kami pa putok, putok, putok. Ngayon, may nakikita ako na may last sila na pinistuhan doon. May ano doon, may mga niyog doon. Tapos meron may natumbang kahoy. Sa likod nung nasunog na bahay, may another bahay doon. Sabi ko, kailangan makuha ko yan. I-frontal natin. Ah, kuha natin. Kasi, uh, kako, warsak sila, nagsigawan sila, eh, no? May mga
Abangan sa sunod na kabanata ang aking kwento.